Raven, character select class na. Kakain na ako, puta.
Trademark ng adik. Di, di, video ba yan?
Video yan, video yan.
Ano yun? Isang araw, iba ang na siya.
Ako, ayun. <laughs> Oh, Raven. Raven! Wala yan, tib lang yan. Tejo!
Tejo.
Tejo!
Tejo. Adi ka desu ne.
Raven?
Na, lagot ka. Pag-training lang kita dito, training bag. Pader ba yan? Ayun, may pader pala dito eh.
Meron yan, ano ka ba? Tingin yan eh.
Akala ko wala eh. Kaya, corny nun ha. Ang corny nun ha. Suntukan lang. Ano mo, nasa ring nga tayo eh.
Ano, ano, ano?
Mm, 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 mm.
Uy, magkagibunshin ka na.
Ano?
Sabi ko sa'yo, huwag ka na umalis eh.
<laughs> Oy, ba't mo dininaya?
Kwento, kwento mo na. O, kwento mo na, kwento mo na.
Bastos ka!
Kwento mo na, dali.
Wala ka!
Kain ako. Ano makwento ba?
Hindi, ayoko na magkwento. Ayaw lumala, ayaw lumaban ni Paul eh.
Oy, oy. Oy, sige na.
Kakain muna eh.
Ayaw lumaban ni Paul eh.
Tara, tara, tara.
Bakla
Uy,
Ito naman,
ka!
Jack, ako na bahala.
nakakota ka na nga eh.
Bakla ka! Bakla!
Hindi, hindi bakla yan.
Bakla ka!
Hindi yan bakla.
Yummy!
Ano ko kwento ba?
Sige na.
Tara na!
Nakakasar, hindi rin pala ako nakakonfig.
Kwento mo na.
O sige na nga, sandali.
Kaya nata...
Kaya ang dami mong kausap eh.
Config, config.
Ana, kwento na.
Di mo ba nahalata? Namiss ka nga namin kasi.
Oh.
Kaya ganun, sunod-sunod ang ano namin.
Sige na.
O, kwento na.
Deda. Ayun, oh, nandadaya na, oh. Shortcut.
Hindi, hindi nga nakaano eh, kaya natalo ako eh.
Anong, anong kina-config mo, Bray?
Wala yung...
Shortcut.
Iksi lang yun, pare. Dali.
Hindi kayo nanonood.
Na?
Ano? Hindi mo.
Sige.
Eh, kwento mo kasi na maayos.
Dali.
Ayun, nalili, nalili, nalilito ako sa...
Ano? Kailan ba yun?
Uy, inugot mo.
Bakit? Akin to ah. Wala akong karapatan.
Hindi.
Eh.
Titi ka pala eh.
Sige na.
Wala may sarili kang charger.
Meron.
Use your own.
Ayun na.
Ha?
O, kwento na, kwento na.
Kwento na, puro ano eh.
Ano yun? Ano nangyari?
Barbero eh.
Ayan, kwento na, dali.
Na, <laughs> ganun ka.
Ayun, yung last week.
Alam mo, oras
Oh, ano?
Huwag ka maingay.
Diba wala ka last week?
Oh.
Pati maaga nagsiuwi yan, yung isa bumili na P S three. Ako dumiretso ang glo.
Oh.
Nangyari. Daming tao, mga teens. Girl at boy.
Si Dong. Si Dong?
Boy.
Bumalik?
O, sige, tuloy lang, tuloy lang.
Yan, may kausap ko to.
Ah, sige, sige, tuloy. Sige.
Girl not boy.
Nangyari.
Ah, sige, tuloy.
Oh.
Girl at boy.
Ang ganda daw ng New Moon. Ang yummy daw ng LoBo.
Oh. No.
<laughs> Ang yummy.
Di niya kasi napanood eh.
Oo.
Ang yummy yummy.
Yummy.
Hindi ko, malaki katawan, puro pandesal.
Oo, alam ko yun.
Hindi na kable eh.
O ano?
O yun lang. Ewan ko dito sa mga to, pinapakwento sa akin.
<laughs> Hindi, nakakatawa yung yummy.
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 Gaya mo nga.
Dami oh, kumpulan.
Ano, di ba sila dalawa ni Ton?
Grupo-grupo nandun.
Ng mga salitang Juding. Iba daw yun eh.
Oo nga, Julissa. Dahil hinahanap mo, baka malapit na si Ton, di turuan sila magsalita ng gano'n.
Oo.
O yung mga itech, mali sinabi nyo. Di ka joJoin? Di ka joJoin? Di ka joJoin?
Yun eh.
Join?
Yan eh.